Magandang gabi, bayan. Isang komento lang tungkol sa post na ito. Sa pagiging korap at uh, Zodiacs ng presidente, sobrang nakakahiya talaga. Weak leader pa. Trump, sinampal si B B M ng katotohanan, nakakahiya. ASEAN Trade Boost U S approved duty-free access for Thai, Malaysian, and Cambodian goods. Tignan mo na, ngayon B B M, duty-free ties. Ha? Libre. Pero tayo, nagsasuffer pa rin tayo, B B M, ng nineteen. Di ba? Hindi ka nakatanggi. Kasi nga, may laman. Kasi nga, involved sa isang crimes ng overdose sa cocaine, yung nasa L A. Yan na nga ngayon ang problema. Ngayon, pinirma mo, tayo nineteen percent ang tariff sila, wala. Isa kang pangulong nakakahiya. Nakakahiya ang pagiging pangulo mo. Dahil pinirma mo ang pabor na ang pabor ay para sa inyo, sa asawa mong involved sa saan? Sa overdose crime ni Tantoco. Ito na ngayon. Ito na ngayon ang isa pang sampal. Ang akala mo, wise ka kay, kay uh, Donald Duck. O ngayon, tinarantado tayo ni Donald Duck. Siyempre, ang ekonomiya ng Pilipinas ang maaapektuhan, di ba? Tanga! ASEAN Trade Boost, U S approved duty-free access to the Thai, Malaysian, and Cambodian goods. Thai, Malaysian, and Cambodian goods. Thai, pusang alaw, Thai. Ang Pilipinas, nineteen. nineteen percent tariff sila, wala na. Isang malaking sampal. Isa kang walang kwentang pangulo. Walang kwenta. At ang isa pang nakakahiya, habang naglalakad ka sa podium, ang ipinalalabas si Duterte.
Kasi si Duterte ang kinilala ng ASEA at hindi ikaw. Isa kang kengkoy. Kengkoy kang presidente. Wala kang kwenta. At ngayon, ano na ang mangyayari sa Pilipinas? Wala na. Siyempre, all you have to do is the kill the opportunity to react through by defense use sa Amerika. Ang alin? Ang EDCA. Saan? Para magkaroon ng dynamic rule ang programa. Ang tanong, nasaan na yung mga Afghan? Di ba? Wala na. Walang report ang National Intelligence na, walang report ang National Security, walang report ang Department of National Defense, ang, ang uh, I S A P, ang NICA, walang report, maging ang ano, wala. Nawawala sila. Yan ang mahirap. Paano kang ipagtatanggol ng mga ukinana na supporter mo? Paano? Paano? Baka sabihin nyo, pinipersonal namin kayo porket dito kami sumusuporta sa kabila. Eto, isang nakahihiya, tapos plano nyo pang tanggalan ng benefits ang mga retire. Maghalo ang balat sa tinalupan, sa katarantaduhan mo. Nakakahiya kang pangulo, wala kang kwenta. At ano sabi mo? Alam mo naman, di ba? Kilala mo naman sila, di ba? At ano, hindi mo na ikukulong? Showing your irresponsibility of being leader. You are a goddamn weak leader. Kaya kung ako sa'yo, before anything else, you have to decide to resign. Wala kang kwenta. Wala kang kwentang pangulo at nakakahiya ka. Oh, yung mga basher ko, hukinam. Mm, sige nga, ilabas nyo nga kung ano ang magaling. Wala pa yung twenty-five ton na Philippine Gold. Wala pa yung Maharlika Pan. Wala pa yan. Wala pa ang mga nawawala. Kapag dumating ang tam, hindi na to kaya. Kahit isang balding kukin pa ang gamitin mo, di mo to masasangga. Then the times come. Matatapos din ang maliligayang araw nyo. Ikaw, si Lisa, si Sandro, si Romualdez, si Zaldy Co, lahat kayo. Lahat kayo will be attended and to be decided. Subject for firing squad. Ganda. Only in the Philippines. Kayo ang ipa-firing squad. Hmm. Di masin.